Tiniyak naman ng Agriculture Department na mananatiling matatag ang supply ng pagkain sa kabila ng inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority kung saan bumaba ang produksyon ng sektor ng agrikultura at pangingisda sa bansa. Samantala, mas pinalawak pa ng pamahalaan ang bentahan ng murang bigas para sa vulnerable sector. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Aarangkada na bukas ang pagbibenta ng National Irrigation Administration ng tig twenty-nine pesos na bigas sa Quezon City. Pero ngayon pa lang, sabi ng Department of Agriculture, nagsimula ng pagbibenta ng murang bigas sa mga Kadiwa Center ng N I A sa ilang probinsya. Sa ilalim ng contract growing program ng ahensya, makabibili ng hanggang sampung kilong lokal at bagong aning bigas. Bukas ito para sa lahat, pero prioridad ang mga nakatatanda, may kapansanan, solo parent at four-piece ayon sa D A.
Objective nila is makapagbigay uli ng oportunidad sa mga uh, mamimili na makapagbili ng mas murang bigas dito sa mga malapit ng uh, area ng mga Irrigators Association sa Central Luzon, sa Calabarzon, Mimaropa at uh, Caraga. Makakatulong ito, uh, again, para uh, mabababa yung uh, inflation.
Tiniyak ng Agriculture Department na nananatiling matatag ang supply ng pagkain. Sa kabila ito ng pagbaba ng produksyon sa sektor ng agrikultura at pangingisda ngayong ikalawang quarter ng taon.
Sapat ang supply, lalo na ng bigas, and yung import natin ay uh, mas malaki over the same period than last year, already at two point four nine million metric tons.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, mula four hundred twenty-seven billion pesos na halaga ng produksyon sa ikalawang quarter nakaraang taon, bumaba ito sa four hundred thirteen billion pesos parehong panahon ngayong twenty twenty-four. Nabawasan kasi ang ani sa palay at iba pang tanim dulot ng tagtuyot.
It's El Nino talaga na nag-drive ng uh, decline dito sa crop subsector natin, in particular yung palay, corn, uh, sugarcane. Kung hindi nagawa yung mga mitigating measures before, including itong mga support measures na nabigay during the El Nino episode, uh, definitely mas malaki yung losses.
Bumaba rin ang produksyon sa baboy na sinasabing dahil sa pagkalat ng African Swine Fever. Bahagya naman tumaas ang produksyon sa manok at isda. Naghahanda ngayon ang D A sa posibleng masamang epekto ng La Nina.
Nakatutok sa paggawa ng mga water impounding system na kokolekta sa tubig at magbibigay irigasyon sa mga sakahan. Kasabay nito ang pagbuhos ng suporta gaya ng libreng binhi, pataba at iba pang tulong sa ilalim ng Masagana Rice Industry Program na layong iangat ang produksyon ng bigas. Habang three hundred fifty million pesos naman ang inilaan para sa pagbabakuna sa baboy kontra A S F. Sa ngayon, may isandaan at limampung barangay na apektado ng naturang sakit. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.